Mga chong, may mga eksenang dapat niyong malaman sa Gilas Pilipinas. Grabe talaga ang loyalty ni Kiefer Ravena kay Chot Reyes, may dalawang Gilas players na involved. Matapos makumpirma na sila ay hindi na bahagi ng Final twelve, ngayon ay natapos na rin ang tatlong huling tune-up game ng Gilas Pilipinas. Bago sumali sa FIBA World Cup, ngayon ang tamang panahon para ilabas ng S B P ang opisyal na Final twelve ng ating koponan. Napagtanto na may dalawang tiyak na hindi makakapasok sa Final twelve. Ang lahat ay abangan ang mga piling manlalaro ng ating bansa. Trending ngayon ang kontrobersya kina Bobby Ray Parks at tatlumpung Ravena. Sa huling tatlong tune-up game ng Gilas Pilipinas, hindi nagpakita si Bobby Ray Parks Junior at tatlumpung Ravena. Ito ba ang simula ng kanilang problema? Magtuloy-tuloy kaya ito sa susunod na laban? Walang rin pong sinabi si Chot Reyes kung bakit hindi niya matune up. Dahil hindi sila nakapaglaro, malinaw na hindi na sila makakapasok sa Final twelve line-up. Sabi ni Chot Reyes at ng S B P, depende sa mga huling tatlong laro nila kung sino ang makakapasok sa Final twelve. Ang dalawang naunang nabanggit na gwardya ay naapektuhan ng hindi paglalaro sa mga laro. Lahat ay nakasalalay sa mga huling laban. Base sa mga katotohanan na ito, tiyak na hindi papasok sa Final twelve roster ng Gilas para sa twenty twenty-three FIBA World Cup ang dalawang nabanggit na gwardya. Ito ay ayon sa aming mapagkakatiwalaang source at hinumpirma rin ito ni Homer Saizon na sinabi na hindi kasama sina Ray Parks at Thirdy Ravena sa Final twelve roster ng Gilas. Sinabi sa akin ng isang source na may alam sa proseso ng pagpili. Malamang na hindi papasok si Calvin Oftana samantalang malaki ang tsansa na makapasok si Kiefer Ravena. Talagang hindi kasama si Bobby Ray Parks at three D Ravena sa huling labindalawang piling ng Gilas Pilipinas. Ito'y kumpirmado na. Mga chong, yan ang totoo. Para sa akin, talagang nakakapanghinayang si Bobby Ray Parks dahil ang kanyang kakayahan sa pagpapabuti ng opensa ay napakahalaga at napakalaking tulong. Huwag nating sayangin ang oportunidad na ito. May magandang outside shooting din ito na sobrang kailangan ngayon ng Gilas sa FIBA World Cup. Parehas na may puntos at husay sa pag-shoot sa labas ng court. Hindi natin maintindihan kung bakit hindi nakasama si Bobby Ray Parks sa Final twelve lineup, kahit na maganda ang kanyang performance. Ang dahilan ay hindi malinaw at kailangan nating bigyan ng linaw ang sitwasyon na ito. Bakit kaya hindi napili si Bobby Ray Parks na makasama sa Final twelve? Umiiwas tayo sa tanong kahit na kumpara kay R R Pugoy at Kiefer Ravena. Hindi ko talaga maintindihan. Ang hirap nga talaga intindihin. Sa tingin ko, hindi talaga makakapasok sa Final twelve si Thirdy Ravena dahil kahit shooting guard siya, hindi siya marunong mag-shoot ng malayo. Dahil dito, hindi siya pumasa sa mga criteria at hindi nakasama sa mga piling manlalaro.
Sablay na si Kiefer Ravena dyan, pero ang pinakamahusay na kaya niyang ibigay ay ang kanyang labis na tumitibok na dunk kapag fast break. Ngunit, dahil may si Rhenz Abando sa Gilas Pilipinas na mas magaling kaysa kay Thirdy Ravena, may maganda pa ring pag-asa. Hindi ako nagulat na hindi sumama si Thirdy Ravena sa Final twelve lineup ng Gilas Pilipinas sa FIBA World Cup dahil bukod sa kanyang nakakabulabog na husay sa laro, mahusay din siyang dumpensa at maganda ang kanyang shooting sa labas. Wala akong pagkabahala na hindi siya napili sa lineup. Kapag mayroon na si Rhenz Abando at hindi siya makakapasok, talagang magwawala ako. Walang tigil kong papangunahan ang galit at sakit na maramdaman ko. Ang saya na inaasam ko ay mapupurnada kapag hindi siya nakasama. Kaya't sana'y samahan ng swerte at tagumpay si Rhenz sa kanyang laban. Iniisip ko ang kanyang tagumpay bilang tagumpay ng lahat. Lahat tayo ay aabot sa kasiyahan at pag-asa kapag natupad ang kanyang mga pangarap. Dapat tayong sumuporta at ipagmalaki ang ating koponan para kay Rhenz Abando. Simpleng salita, walang palabok, lahing Filipino. Sinusubukan talaga ni Coach Chot Reyes na maihalintulad si Montenegro sa laban ng Mexico. Si Kiefer Ravena, napakalakas at sobrang galing na player nito. Napakahalaga ng mga impormasyong ito, sobrang haba nga ng ibinibigay na minuto ni Chot Reyes. Si Kiefer Ravena ay tila nagdadrama at nagpapanggap na siya mismo ang niloloko. Naghahanap ako ng paraan para may qualify si Kiefer sa huling labindalawang lineup. Kung ako ang masusubok, talagang mas pinipili ko ang ganito. Baby Ray Parks Junior ang nakapasok sa Final twelve lineup, kumpara dito kay Kiefer Ravena. Kahit hindi niya anak, inaalagaan ni Baby Ray Parks. Mas kaunti nga lang ang kanyang dribble. Ano kaya ang magiging resulta sa Gilas Pilipinas? Walang ibang pagpipilian ngayon, mga chiong. Mag-focus tayo sa problema. Sadyang pinipilit ni Chot Reyes na isama si Kiefer Ravena, para tawaging Ninong Activated, dahil gusto niyang maging bahagi siya ng koponan ni Chot Reyes. Si Kiefer Ravena ay tatanggap ng suporta.